Hatid muna natin to si Mahal na Reyna. Ah, may pinag-uutos si Mahal na Reyna. Ano sabi mo, ma? Ano sabi mo?
Yung sinampay ko.
<laughs> Sasampay ko. Sige, sampay natin yan. Samantalahin natin habang mainit pang araw maya-maya ng konti. May nagtakas ng... <laughs> Kung kabilis-bilis ka. Baka mamaya tamaan ka sa akin. Ha? <laughs> Gago putang. Tumahimik ka dyan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Huwag mo akong gaganyan-ganyan sa harap ng camera at baka sabihin nila under desire ako ha. Umayos ka at baka mamaya mo na ako tirahin, banat-banatan sa bunutan pagka nakapatay ng camera natin ano, mga kainags ano. Hinihiya ako sa harap ninyo. Kala mo dali na, mamaya may konti. Sabihin nila eh, hindi kita kaya. Akala mo.
Yung
Ito, pinatay ko na nga eh. Bira, paano kung di ka lalamigin, katabi mo ako. <laughs> Suotin muna natin to. Tara, para tumahimik na yung buhay ko. <laughs> Salamat naman at mag-isa na lang ulit tayo dito sa bahay. <laughs> Mamaya. <laughs> Yan, so tara tara, let's go, let's go, let's go. Yan, naku ma. Malapit na yung aming pagpunta sa Calgary. Yan, sa October 4 and 5. Yan, doon sa mga hindi po nakakaalam, pupunta po ako sa Calgary, sa Southeast. Yan, magkikita-kita po kami ng Spot Pinoy, sila Rice Velasquez, Ina Andolong, Mark Carino, Carino Family, Alvin at Emma, at iba pa pong mga kaibigan nating mga YouTube vlogger dito sa Canada. Yan, kung may time po kayo, punta po kayo. At maraming maraming salamat syempre sa Elements Residences dahil kung hindi sa kanila ay hindi po mangyayari ang lahat ng ito. Kaya maraming maraming salamat po sa Elements Residences. Sa mga gusto pong bumili or may mga katanungan o may mga kakilala na nagbabalak bumili ng condominium sa Pasig City or sa Pilipinas, eh maaari nyo pong i-scan ang QR code na ito. Yan. At lahat po ng inyong katanungan ay masasagot po dyan sa QR code na yan. Yan. So, magkita-kita po tayo sa October 4 and 5. Next week, ano na yun? Ilang araw na lang. Nako, mga 4 na araw na lang ba? Or 3 araw na lang. Yan. So, see you mga kainags, ano? See you, magkita-kita tayo doon. At doon sa mga pupunta, nako, marami po kayo mga vloggers na makikita doon sa Southeast Calgary.
Ay, iligaw mo ako dyan, baka dumiretso ka.
Teka muna, sumigaling mo sumingit ha. <laughs> Sige, sige.
Baka kalimutan ko.
Baka makalimutan ko, dire-diretso tayo, mawala tayo doon sa pupuntahan natin, oh.
Saan yung sasakyan ko?
Kakadaldal ko. <laughs>
Ay, hindi.
Nandun sa likod, sigurado yung sasakyan mo, nandun sa likod. Ayun, yun, yung sasakyan mo, ayan oh. Sasakyan mo, ayan oh. Yeah. Oh, sige na, baba na, mahal na Reyna.
Bye.
Oh, wag ka nang humalik, hindi kita halikan.
Hindi rin kita hahalikan.
<laughs> Bye-bye. Ang hirap. Asawa ko talaga talagang nakakatuwa eh, no? <laughs> Tara, uwi na tayo sa bahay at ay buhay binata na naman tayo mga kainags, ano? Alam nyo ba, ang buhay ko sa bahay pag mag-isa lang tayo, pag may trabaho si Mahal na Reyna, eh napakasaya natin mga kainags, ano? Peace! <laughs> Yun. Hindi, joke lang, joke lang ha. Mas gusto ko kasama si Mahal na Reyna syempre sa bahay mga kainags, ano? Kaya lang syempre wala tayong magagawa dahil ang pasok niya ay 6 na araw. Eh tayo marami tayong day off. Tapos siya isang araw lang ang day off niya. Ganun talaga. So it's time na. <laughs> Kasi nung tayo temporary foreign contract worker <laughs> at nung hindi pa tayo napupunta ng Canada, eh talaga namang ang ating trabaho ay halos sa matulog na tayo sa ating trabaho nung kabataan pa natin. Syempre ganun talaga. Syempre ngayon nagkakaedad na tayo, ay syempre dapat eh ano-anuhin na natin yung ating katawan. Pahinga-pahinga na natin. Yan, hindi na tayo katulad ng mga batang malalakas pa at umpisa pa lang na tinutupad or binubuo ang mga pangarap. Yan, di ba? Sabi nga nila ay unahin muna natin ang hirap para pagdating ng panahon, habang buhay na tayo nagpapasarap. Yun ang masarap doon eh, yung pakuya-kuyakoy ka na lang sa bandang huli, no? Kasi yung mga dreams mo sa buhay, una pa lang, nung malakas ka pa lang, yung kumikita ka ng perang maganda-ganda, ay hindi na natin sinayang yung mga ganong pagkakataon. Hindi natin nasayang yung mga araw na lumipas na dumaan. Yung especially yung mga pagsisave natin, di ba? Pagsisave natin ng pera ay naayos natin. Tara. <clears throat> Yung mga gusto nating bilhin dati ay hindi natin binibili. Talagang nakafocus tayo kung ano yung dreams natin sa buhay, no? Focus tayo hanggang sa maabot natin yung dreams natin. Yung bang time na masasabi mo sa sarili mo na wala ka nang mahihiling pa kundi good health. At saka maraming maraming salamat sa Panginoon. Yung mga ganun na lang ba yung masasabi mo? Kaya yung mga time na ganyan, yung mga gusto mo nang bilhin ngayon na hindi mo nabibili dati, ay pwede mo nang bilhin ngayon mga kainags, ano? Pwede mo nang bilhin at kaya mo nang bilhin dahil wala na eh, di ba? Yung mga sakripisyo, hirap, mga dinanas na hindi maganda nung inaabot pa natin ang ating mga pangarap, ganun daw talaga yun, ano? Kung gaano kahirap yung pagtitiis, sakripisyo, hirap mong abutin yung mga pangarap mo, tapos sa bandang huli, nalampasan mo lahat ng mga hirap na yun, mga sakit, pagdurusa, luha, pagtitiis, sakripisyo, Pag nalampasan mo lahat yun at nakamit mo ang iyong tagumpay, ay napakatamis. Walang kasing tamis. Yun. <laughs> O kay tamis ng tagumpay na ating nakamit dahil sa pagtitiis, sakripisyo, luha, hinanakit, pasakit. Yan ay ang naging ating formula para sa ating pundasyon na naging matibay. Teka muna, uwi na tayo. Nandito na pala tayo sa bahay. Bihira naman, oh. Makata na naman tayo. Teka muna mga kainags, sandali lang ah. Yo. Dati nung nag-aaral ako mag-drive eh. Itong ayaw na ayaw ko yung parallel parking eh, no? Takot na takot ako dito eh. Hirap kasi ito eh. Pero ngayon syempre, doon po sa mga ano no, sa mga hindi po naintindihan yung mga pinagsasabi ko. Ayan, doon sa mga ngayon lang nakapanood sa channel natin, baka sabihin nyo, anong pangarap ba pinagsasabi mo? Anong tagumpay ba pinagsasabi mo, Inags? Yung bahay mo, tingnan mo nga oh, tagumpay ba yan para sa'yo? Yan. <laughs> Yung sasakyan mo luma, second hand, kinakalawang pa, tagumpay na ba yun? <laughs> Hindi mga kainags, ano. Para kasi sa akin eh, komportable na ako dyan kung ano man ang meron ako. Di baling luma, importante, meron akong peace of mind, kaya kong bayaran, yung sasakyan natin, binili natin ng cash yan. So, meron din akong peace of mind na wala akong binabayaran na monthly sa ating sasakyan. At itong bahay natin, luma man yan, eh, masaya naman ako mga kainags, ano. Para sa akin, hindi na importante kay bago, kay luma. Importante, meron tayong natutulugan, may natutuluyan tayo, sarili nating bahay sa bandang huli pag nabayaran na natin sa bangko. Yung sasakyan natin, nagagamit natin, maayos naman. 'Di ba? Hindi na importante ang kay bago. Ang importante, masaya ka, komportable ka, nagagamit mo lahat, 'di ba? Lahat. So yun para sa akin kasi mayroon akong, ano tawag doon, yung komportable sa buhay. Yan. Hindi na mahalaga sa akin yung mataas na kung ano pa man. Importante sa akin yung simpleng pangarap ko lang na natupad ko na, para sa akin ay sobrang napakasaya ko na. Importante sa lahat, sabi nga nila, di ba? Hindi na uso ngayon ang payamanan, hindi na uso ngayon ang pagandahan ng bahay, pagandahan ng sasakyan. Ang importante ngayon ay pasayahan, yung maging masaya ka sa araw-araw, yung paggising mo, pagtulog mo, bawat minuto, lagi kang nakangiti, masaya. 'Di ba? Yun na ang uso ngayon, <laughs> di ba mga kainags, ano? Yung bang meron kang time sa lahat. Importante sa sarili natin. Dami ko sinabi, pasensya na ah. <laughs> Makapag ano nga muna, makapag treadmill muna tayo. Tara, let's go na. Bibili muna ako ng mga pagkain ng aso natin at magpapadala ako sa nanay ko, sa manang cherry ko, at saka sa tita nati ko. Yan. Mga ating mga, ano tawag doon? Yung ini-sponsoran, yung ating parang tawag nito eh, ano tawag doon? Pag may pinapaaral ka, parang gano'n, no? Binibigyan natin ng biyaya buwan-buwan. Yan, yung mga taong mga nakatulong sa atin nung tayo'y maliliit pa, nung tayo'y nagsisimula pa lang malaman ang buong katotohanan sa mundong ito. Yan, drama ko eh, no? Daming sinabi, no? <laughs> Tara, tara, let's go, let's go.
Yan, so nakakuha na tayo ng ano rito, ng gamot para sa pampurga, interceptor para sa mga aso natin. $52. Di ba? Every month yan, binibila natin sila para maging ano sila, maging healthy. Katulad ng kanilang amo, healthy at guwapo. Yun. <laughs> Ang bihira. Baka dumilim at umulan na. Ang bihira. Yan. So nakapagpadala na tayo sa ating mga mahal sa buhay. Yan, matutuwa na yung mga yon. Tapos bibili naman tayo ngayon ng pagkain ng mga aso natin kasi wala na silang pagkain mga kainags, ano? Yan. Gwapo, no? Gwapo naman sa harapan ng TV nyo. Kahit ako, gwapong-gwapo ako sa sarili ko eh. <laughs> Eh sino pa bang pupuri sa sarili ko kundi ako lang? Pambihira naman. Yan, dito na tayo sa truck natin mga kainags, ano? Pwede ba akong kumanta? Kakanta lang ako, isang kanta lang. Yan, kasi gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo napunta ako sa aking nais marating. Dahil dito'y nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang isang awitin. Yun, thank you. Kunin natin para sa mga aso natin. Panginoon, bigat. Whew. Alright. Nako, matutuwa yung mga aso natin ngayon sigurado mga kainags, ano? May pagkain silang espesyal mula sa kanilang Papa Inags. <laughs> Ah. Ay, salamat. So naubos na kasi yung ano, yung mga pagkain nila sa na nabili natin sa Costco. Eh tinatamad akong pumunta ng Costco. Sabi ko dito na lang tayo, mas malapit. Pagod na ako sa pagdadrive. <laughs> Bibili lang naman natin ng dog food. Sabi ko dito na lang. Yan, medyo mahal to pero syempre para sa mga aso natin walang problema dyan. Sanitizer muna tayo. Flatbread, yan oh. Nako po, Panginoon. Flatbread mula sa Tim Hortons. Kain tayo mga kainags, oh. Ang pawi gutom. Sarap. Sarap. Ano, dito pala kayo ha? Nandito pala kayong dalawa. Meron akong pasalubong sa inyo ha? Pasalubong ko sa inyo, alam niyo kung ano? Ito, to, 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 to. Yan ang pasalubong ko sa inyo. Interceptor. Dalawa kayo ni Kuya Sayon ha? Sandali. Ah, kanilang pagkain.
Your food. There you go. Yan. Good job, Zion. So, napainom na natin si Zion ng isa. Ito na lang isang maliit. Oh, kain, kain. Ayos na. <laughs> Yan. Sinungalngal ko sa loob ng bunganga ni Saya. Kasi minsan niluluwa eh. Si Sayon kinakain lang talaga niya. Ano, okay na? Yan. Okay na ulit for 1 month. Yan, yung mga aso kasi natin, pag nandito yan sa backyard, kung ano na yung mga nginangat-ngat, kaya syempre hindi maiwasan pasukan ng mga bakterya, virus, yung katawan ng aso, yung loob ng katawan ng aso natin, kaya kailangan natin ng painumin ng interceptor, pampurga. <laughs> Buwan-buwan yan. Yan, tapos meron sila pagkain. Nakot! Ang tuwa-tuwa ng baby ko na to. O, inom ka ng tubig, si Kuya Sano, inom ka ng tubig. Yan. Ano to? Napasaya. Kain na. Dito, saya. Oh. Ah, kain na. Bisikleta muna tayo mga kainags habang may araw pa. Ganda ng puno oh. No? Colorful na colorful oh. Grabe yung tingkad ng kulay. Ganda. Ayan oh. <laughs> Nakaka-attractive. Very attractive yung mga puno eh no. Kulay ng mga dahon nila no. Dilaw na dilaw. Ganda. Wow. Napatigil ako sa pagbabike natin eh. Uy, umpisa na pala ng Halloween dito oh. Halloween ano na oh. Special na oh. Ah, naghahanda na rin sila magdekorasyon ng kanilang mga Halloween sa labas ng bahay ano. Talagang ano na. Ano na talaga ano, fall na, palamig na. Ayan, pero naka-t-shirt naman tayo ngayon kasi medyo uminit-init ang panahon natin ngayon. Binigyan pa tayo ng kapitbahay natin ng broccoli, mga kainags. Laking broccoli, no? Mas malaki pa sa ulo ko to, oh. <laughs> Yan. Maraming salamat, neighbor, ha. Thank you, neighbor. <laughs> Yan. So, ang dami niyang tanim, ano, tapos malalaki. Oh, ano to, maganda to kasi ano to, organic broccoli. Oh, di ba? Laki, no? Oh. Bagong bunot pa lang yan, eh, oh. Binunot niya sa harapan ko, eh. Pasok muna natin. Yung bisikleta natin nandyan pa. Ayan, oh. Pasok muna natin to at baka ano, mawala pa, no, or malaglag kung saan natin ipatong. Unahin muna natin to. Lagay natin dito sa lamesa. Yan. <laughs> Kakatuwa, oh. Healthy to, healthy. Healthy vegetables. Yan. Laki, grabe, oh. Ang laki nito, oh. Hindi ko alam kung ilang buwan niyang pinalaki to, no? Siguro 3 buwan or 4. Ayan, oh. Oh, meron pang uod, oh. Uod yata yan, ano? Ibig sabihin, pag may uod, walang insecticide. Ayan, oh.
Oh, may uod oh. Gumagalaw pa oh, di ba? Pag mayroong worm, ibig sabihin there is no insecticide. It means healthy. Yun. Safe. Yeah. Ayos. Ah. Lagyan natin ng ano, lutuin natin mamaya. Kunin ko lang yung bisikleta ko, baka makalimutan ko at mawala pa ron. Bihira oh. Ito yung mga pinapanakaw natin eh. Oh. Ito yung mga pinapanakaw natin. Mukhang wala pang magnanakaw na dumarating. Sana nakawin na to. Yan oh, yung mga upuan na yan. <laughs> Para wala natin problema. Kasi kung itatapon pa natin yan, magbabayad pa tayo dun sa basurahan. Eh kung nanakawin, magpapasalamat pa tayo sa magnanakaw. <laughs> Yan. Para ano, para maluto na natin mamaya, no? Yan. Ayos oh. Ayos. Di ba? <laughs> Grabe, ang laki oh. Yan. Diyan. Tapon muna natin tong mga to para malinis na. Ay, nako. Libreng broccoli na naman. Ang bihira. Tapon muna natin dito. Sa mga nabubulok. Yan. Ayos. <laughs> Ang ganda tingnan, no? Tsaka healthy siya, no? Talagang ano, wala siyang ano, wala siyang ano ng mga insekto, no? Malinis eh, oh. Walang bakas na dumapong mga kumain na insekto. Pero lang dito sa uod. Uod yata to, no? Hindi ko masyado makita eh. Uod ba to? Tingnan natin kung uod to. Ay, hindi. Buhangin. Buhangin pala. Kala ko uod. So anyway. Yuh, lamig na. <laughs> Malamig na. Baka saka first week or second week na October, mabuksan na natin yung heater natin dito sa loob ng bahay, no? Yan, ganyan na yung suot natin ngayon, ano? <laughs> Grabe ba? Ibang-iba na yung mga kasuotan natin no nakaraang summer. Grabe. So anyway, shout out nga pala. Shout out kay Titan Cruz. Yan, at shout out din kay Krenz Chico na nasa Toronto. Yan, mula kay Titan Cruz, anak niya, no? At shout out din sa isa pa niyang anak na si Kaeleb Chico. Yan, maraming salamat po. At shout out din kay Carlo, yan, ng ano, Canadian Blast Freezer at sa mga butcher. Yan, maraming salamat po. Thank you. At shoutout na rin kay Alan Ver. Yan, at sa kanyang asawa na si Lala Villegas Uy, mga silent subscriber from Scarborough, student at OWP.
Thank you po. Yan, at shoutout na rin kay ano, kay nga pala kay Arosario. Yan, shoutout sa iyo, no, kasi siya yung nag-correct sa akin na lagi kong sinasabi, barcode. Yung sa may ano no, yung sa Elements Residences. <laughs> Barcode ako ng barcode, QR code nga pala. Maraming salamat sa iyo, Arosario. Thank you very much. <laughs> Yan, thank you sa pag-correct. At shoutout din kay Edward Oftial. Yan, thank you very much. Oh, by the way, at advance happy birthday nga pala kay ano no, kay Sheila Medina ng Australia. Yan, at shoutout na rin kay Roy Medina and family ng Australia. Thank you very much. At shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Yan, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe, click the like button please, and leave your message. Maraming maraming salamat po. Kita tayo sa the videos. Hanggang sa muli.